Nakakatagos.
Malaki, maliit kasi butas eh.
May dalawang burase. Ayan oh. Ito isa. Eh, sundutin mo dyan. Lalabas yan. Sinugod na. Ayan na.
Sinundot na.
Sinundot na mga idol.
Ayaw niyo lumabas eh.
Wala kami mapang-ulam.
Ayaw lumabas. Gutom na kami.
Hindi kami kami ng ano. Ayan na, nagsama-sama na mga batikang aktor.
Eh, banat. Kahit ganito lang oh.
Ayan o.
Oh.
Malilisid. Ayan o. Good size na. Nakuha ni Idol.
May nahuli na.
Ay, meron na pala eh.
Dinadaan-daanan ng malalaki yung ano.
Okay na. Meron na dyan eh. Isa.
Ayun, ayun, ayun.
Wala.
Ayun na, huli na, huli na. Ayun na, sumugod na doon. Ayun, laki. Kunin mo na pare, lalabas pa yan. Ayun na, nakaano na.
Hindi mo tilapia ako.
Ito, tilapia, malaki.
Ayan.
Ayun, lumabas.
Putang ina, nakalabas pa nga.
Marami pa yan dun sa ilalim. Sundot-sundutin lang.
Hindi na ito yung pakit ko.
Ayun. Ah, hawakan mo na. Lalabas, hawakan mo na.
Hindi, nakaano na siya.
Ayun o, huli na. Dalawa na, hindi na zero.
Ayos na.
Ayos na, pangulam.
Good size. Good size na yan.
Doy, kuhanin natin itong mga to, Doy. Paksiw natin.
Daing, masarap yan.
Ha?
Daing.
Natin. Pero 13.
Ano pare? Sa ulo. Dali.
Ayos na.
Ano?
Ihaw.
Ganun lang pala
Nakawala pa.
Baka makawala. <laughs>
Sige, hawak.
Hindi na makakawala yan.
Kaabutan na po.
Ayun, oh. Mga wild tilapia talaga yan eh.
Ayan o. Wild tilapia. Oh, ayun.
Yun, nadulas. Boom, nadulas.
<laughs> Wild tilapia. Nandiyan sa ilalim dun eh.
Sa bato.
Sa ilalim ng bato.
Sundutin nyo yung bato.
Sa ilalim.
Laki nung kanina.
Pero may patpat mo.
Kanina ko pa tinitik sa yung mga yan eh.
Natago mo. Doon din, meron din eh.
Oh.
Doon sa ano. Sila.
Kukunti yung nandun ngayon. Ay, nasunog na. Siksikan na sa mga bato yan.
May kumita na ng pinagbabawal ng bato. Ay, na bato. <laughs>
Babawal na bato.
Laking bato. Nakahuli na rin yung tangkad.
Pinapasok sa bangla.
Ayan po guys.
Wala na yata dito.
Doon.
Meron yan. Sa ilalim yan.
Buhatin mo yung bato.
Iangat mo yung bato, pare. <laughs>
Iangat niya yung bato.
Yan, bulabugin mo lang. Wala na lulusutan yan eh.
Ayan po. One week in Chay. Nangingisda na kami rito.
Last nyo na ba kayo? Babalik na kayo bukas?
<laughs> Sana pa.
Kaya, 29 pa kami.
December pa.
29.
Yan na, ginamitan na ng pinagbabawal na teknik. Oh.
Buhatin niyo na yung malaking bato na yan.
Binibingi na.
Guys. Sabi kong aktor.
Wala na, sarado na.
Malalim na rito. Pwede maligo rito.
Malamig tubig doon.
Lamig, lamig.
Wala ka na huli doon, Pat.
Ano doon? Doon tayo maglambat.
Basa na rin.
Palusog muna tayo. Tatago lang yan. Mamaya lalabas yan.
Doy, Doy, tanggalin mo, Doy.
Dito na.
Wala yung malalaki doon. Walang mahuli.
Yung nakaraan, ang dami, no? Parang nakaasar lang.
Yun yung dalawa. Huli na kami dalawa.